Ito ng ating update sa mga binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas kwatro ng umaga, huling namataan itong sentro ni Bagyong Pepito sa layong seven hundred ninety-five kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. Ito ay isa pa ring severe tropical storm, bahagyang lumakas sa mga nakaraang oras. May taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng one hundred ten kilometers per hour at pagbukso na umaabot ng one hundred thirty-five kilometers per hour. Patuloy yung paggalaw nito generally westward or pakanluran sa bilis sa twenty-five kilometers per hour. Sa ngayon, wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Uh, ito pa rin yung epekto ni Bagyong Ofel. Uh, isa pa rin itong typhoon at yung latest location natin as of four A M today ay sa layong one hundred kilometers northwest ng Calayan, Cagayan. So may taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng one hundred twenty kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng one hundred fifty kilometers per hour. Patuloy ang paggalaw nito north-northwestward sa bilis sa twenty kilometers per hour at nagsisimula na itong lumayo, uh, dito sa kalupaan ng extreme northern Luzon area. So malaking bahagi pa rin ng Hilagang Luzon ngayong araw, asahan pa rin natin itong, uh, mga, itong mga malalakas na pag-ulan at malalakas na hangin, particular na sa extreme northern Luzon. For the rest of northern Luzon, sa mga rehiyon ng Ilocos, Cordillera at Cagayan Valley, magpapatuloy pa rin itong maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan. So unti-unti na mababawasan yung mga pag-ulan for the rest of Luzon. Magpapatuloy yung fair weather conditions for Visayas at Mindanao, apart from uh, yung mga localized thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. At ito nga yung latest track and intensity forecast para kay Bagyong Ofel. So ito yung uh, tropical cyclone uh, bulletin na issued natin as of five A M today. So magpapatuloy nga yung generally north-northwestward na paggalaw ng bagyo. Inaasahan natin na mamayang hapon ay patuloy yung paggalaw nito papalayo sa ating kalupaan, posibleng lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero inaasahan rin natin yung posibleng uh, pagpasok or yung re-entry nitong si Bagyong Ofel dito sa boundary ng ating P A R, uh, pagtama, bago ito tumama or maglandfall dito sa Taiwan area. At f- throughout the remainder of the forecast period, dahil sa patuloy na interaksyon nitong si Ofel sa kalupaan, sa areas ng extreme northern Luzon, and after that, interaction sa landmass ng Taiwan area, inaasahan natin ang continuous weakening. So hindi nakagandahan yung environment, so hindi na ganun ka-favorable kumbaga yung environment na kung saan papunta itong si Ofel. So inaasahan natin uh, possible downgrading into a severe tropical storm Prior to landfall, maging, uh, maging tropical storm lamang ito uh, patungo sa remnant low at patuloy na nga inaasahan natin na habang nasa loob ito ng ating Philippine Area of Responsibility ay posible na ngang malusaw itong si Ofel pagsapit ng early next week. At ito naman yung ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Pepito. Inaasahan natin yung generally westward or west-northwestward na paggalaw nitong nasabing bagyo. At magpapatuloy yung uh, paglakas or pag-intensify ni Pepito. Pas- posible itong maging isang ganap na typhoon within the next twelve hours. So within the day, inaasahan natin possible this afternoon maging uh, uh, typhoon category na ito. Magpapatuloy yung intensification or paglakas ng nasabing bagyo. Possible by tomorrow, isa na itong ganap na super typhoon category prior to landfall dito sa silangang bahagi ng Luzon or Visayas. So makikita natin dito, kailangan natin bigyan diin itong tinatawag nating confidence cone. Sakop nito ang malaking bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon at Eastern Visayas. Nangangahulugan po ito na ito yung mga areas na posibleng uh, maapektuhan nitong landfall o yung direktang pagtama ng sentro ng bagyo. So makikita po, na, makikita po natin over the weekend, ito yung critical period, ito yung uh, time kung saan pinakamalapit itong sentro ni Bagyong Pepito sa ating kalupaan. So inuulit ko po itong areas ng yung most likely scenario natin, possible landfall over Central Luzon, dito sa eastern coast ng Central Luzon or Southern Luzon, pero hindi natin tinatanggal yung possibility ng uh, more southward shift ng track ng bagyo. So, hagip pa rin ito itong uh, eastern coast ng uh, Eastern Visayas. So umantabay tayo sa mga succeeding issuance ng Tropical Cyclone Bulletins para sa bagyong ito kung makakaroon man tayo ng significant changes sa ating track scenario. So inaasahan natin yung landfall itong si Bagyong Pepito ay peak intensity or ito yung pinakamalakas na hangin na nadala ng bagyo. Inaasahan natin na after landfall over parts of o, uh, after landfall over sa kalupaan, patuloy nitong babaybayin itong mainland Luzon at possible magkaroon ng slight weakening or paghina nitong bagyong ito at patuloy itong lalabas ng West Philippine Sea. Posible lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility Monday next week. At para kay Bagyong Ofel, kahit na nagsisimula na itong lumayo sa ating bansa, makakaranas pa rin tayo ng mga malalakas na hangin sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. So as of five A M today, may tropical cyclone wind signal number three pa rin tayo nakataas dito sa western portion ng Babuyan Islands, sa northwesternmost portion ng mainland Cagayan, at dito sa northernmost portion ng Ilocos Norte sa bayan ng Pagudpud.
At may signal number two tayo sa rest of Babuyan Islands, dito sa northwestern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao, at itong northern portion ng Ilocos Norte. Signal number one sa Batanes, sa nalalabing bahagi ng Cagayan, itong northern portion ng Isabela, nalalabing bahagi ng uh, Apayao, dito sa northern portion ng uh, dito sa area ng Kalinga, northern and central portions ng Abra, sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte at itong northern portion ng Ilocos Sur. Kaya sa mga areas na ito, malaking bahagi pa nga ng Hilagang Luzon, magpa- maghanda pa rin tayo kahit napapalayo na itong si Bagyong Ofel. Asahan pa rin natin yung mga pagbukso ng hangin, especially sa mga areas under wind signal number three. Posible mapaminsala pa rin yung hangin na ating inaasahan sa mga susunod na oras. And in anticipation naman sa papalapit na Bagyong Pepito, um, dumami pa yung mga areas na may tropical cyclone wind signal. So as of uh, five A M today, tropical cyclone wind signal number one, dahil sa papalapit na Bagyong Pepito, ay nakataas na dito sa area ng Catanduanes, sa eastern portion ng Camarines Norte, dito sa eastern portion ng Camarines Sur. May signal number one rin dito sa eastern portion ng Albay at dito sa eastern and southern portions ng Sorsogon. Sa areas ng Visayas, signal number one dito sa Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar, at sa northeastern portion ng Samar. Kaya sa mga lugar na ito, ngayon pa lang maghanda na tayo, uh, may palugit or warning lead time itong uh, Tropical Cyclone Wind Signal number one. So magtataka man tayo, wala pa tayong nararanasang malalakas na hangin. Asahan natin na within the next thirty-six hours, dahil sa papalapit na Bagyong Pepito, magsisimula na tayong uh, makakaranas sa mga pagbukso ng hangin uh, sa mga susunod na oras or at least sa susunod na araw. So dahil sa papalapit na bagyo, at uh, inasahan nga natin na itong si Pepito ay posibleng lumakas pa into a super typhoon category, yung pinakamataas na tropical cyclone wind signal na posible nating i-issue para kay Bagyong Pepito ay wind signal number five. So habang papalapit itong si Bagyong Pepito, asahan natin mas raraming areas pa yung uh, makakaranas or i-issue natin ng warning signal or wind signal. Uh, posibleng tumaas pa yung mga wind signal sa mga ilang lugar, especially itong mga lugar under wind signal number one. Kaya umantabay tayo sa mga succeeding issuances ng ating Tropical Cyclone Bulletin para kay Bagyong Pepito. In terms naman of heavy rainfall o yung mga malalakas na pag-ulan na dala ng bagyo, unti-unti na nabawasan or unti-unti na humina yung mga pag-ulan dito sa Hilagang Luzon. Moderate to heavy rains ang ating inaasahan pa rin pero sa areas ng Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, at Ilocos Norte. Uh, gayunpaman, since nakapagtala nga tayo ng malawakang pagbaha sa ilang areas ng Cagayan Valley uh, noong mga nakarang araw, kahit na nabawasan or humina na yung mga pag-ulan na ito, maghanda pa rin tayo dahil saturated na yung lupa sa areas na ito. Posible pa rin dyan yung mga banta ng uh, pagbaha at pagguho ng lupa kahit na mahina yung mga pag-ulan na ating mararanasan.
And in, in, in anticipation naman sa papalapit na si Bagyong Pepito, inaasahan natin as early as tomorrow, uh, makakaranas tayo ng malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon, itong area ng Bicol Region, as well as itong area ng Eastern Visayas. So itong areas shaded ng red, intense torrential rains. Greater than two hundred millimeters ng pag-ulan na ating inaasahan sa area ng Catanduanes. Heavy to intense rains sa mga areas shaded ng orange. Yan ay sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Moderate to heavy rains naman sa mga areas shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Masbate, Samar, Biliran at sa Leyte. Kaya sa mga lugar na ito, asahan pa rin natin na dahil sa papalapit na bagyong Pepito, mas rarami pa yung mga area sa mga karanas ng pag-ulan. And pagsapit nga ng Sunday, ito yung peak ng rainfall or ito yung uh, time period kung saan pinakamalapit itong uh, si Pepito sa ating kalupaan. Malaking bahagi na ng, ng uh, Central, Central Luzon, some parts of Northern Luzon, itong Southern Luzon, as well as uh, Eastern Visayas, magpapatuloy mga pag-ulan dito. So mas malakas pa yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng uh, Southern Luzon area. Asahan pa rin natin intense torrential rains. Inulit ko po, ito yung mga area shaded ng red sa mga lalawigan ng Aurora, Quezon Province, Camarines Norte, Camarines Sur, at Catanduanes. Heavy to intense rains, ito yung mga areas shaded ng orange sa mga lalawigan ng Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna, Marinduque, Albay, Sorsogon, at Northern Samar. Moderate to heavy rains naman, ito yung mga areas sa shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Nueva Vizcaya, Quirino, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, dito sa Metro Manila, sa Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Samar at Eastern Samar. Kaya sa mga lugar na ito, especially itong mga areas shaded ng red at orange. So ito yung uh, torrential rains, heavy to intense rains rin na ating inaasahan sa mga lugar na ito. Ito yung mga lugar na mararanasan yung uh, pinakamalalakas sa pag-ulan na dala ng papalapit na Bagyong Pepito. Ngayon pa lamang, maghanda na tayo sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Dahil nga inaasahan natin, over the weekend, magsisimula yung mga malalakas sa pag-ulan sa mga areas na ito. Uh, magsimula na tayo ng precautionary measures, especially nga dito sa area ng Bicol Region at Eastern Visayas. And as of two A M, ito yung storm surge warning po natin na na-issue. Ito yung daluyong ng bagyo, especially sa mga low-lying areas at yung mga coastal communities along this coastline. So inaasahan natin two point one to three meters na, na wave height or yung storm surge height sa mga areas or sa mga coastlines ng Batanes, dito sa Batanes, dito sa Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. one to two meters ng, ng storm surge height naman ating inaasahan sa areas or sa mga coastlines ng Cagayan at sa Isabela. Ito ay uh, para sa storm surge warning para kay Bagyong Ofel. At in, in anticipation naman sa papalapit na Bagyong Pepito, nag-issue na rin ang ating uh, Uh, nag-issue na rin po tayo na, ng storm surge warning for the next forty-eight hours. Inaasahan natin itong uh, moderate risk ng storm surge dito sa mga areas ng uh, Camarines Sur or itong coastlines ng Camarines Sur as well as Catanduanes. So one to two meters naman ng uh, storm surge ang ating inaasahan sa mga coastlines ng uh, Albay, dito sa Camarines Sur, dito sa area ng Eastern Samar, Northern Samar, Samar, pati na rin dito sa area ng Sorsogon. Kaya sa mga lugar na itong uh, maghanda tayo, especially sa mga low-lying areas, itong mga coastal communities na malapit sa dagat baybayin sa posibleng storm surge o yung daluyan ng bagyo. Sa kalagayan naman nating karagatan, as of five A M today, may gale warning pa rin tayo nakataas. Dulot pa rin yan ni Bagyong Ofel sa mga seaboards ng Batanes, dito sa bahagi ng Cagayan, including Babuyan Islands at northern coast ng Ilocos Norte. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga areas na ito, kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil makaranas po rin tayo ng maalon hanggang sa napakalong karagatan na dala ng nasabing bagyo. At uh, ito naman yung mga areas outside na, or yung mga, ito yung mga areas na walang gale warning na nakataas. Inaasahan pa rin natin itong maalong karagatan sa eastern seaboard ng mainland Cagayan, seaboard ng Isabela, sa eastern seaboards ng Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Islands, Surigao del Norte, including Siargao and Bucas Grande Islands, Surigao del Sur at Davao Oriental. Kaya sa mga lugar na ito, sa ating mga kababayang mangingisda, iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag. Dahil inaasahan natin na dala ng papalapit na Bagyong Pepito, magsisimula na rin, magsisimula na rin itong maalong karagatan sa most of Eastern Visayas as well as Caraga Region.